Sa atong tubag sa salmo nagingontang bulahan ang katauhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaw. Niya gisugdan ni pagpili sa Ginoo dito ni Abraham. Si Abraham, 75 si years old, o niya giingnan siya sa Ginoo nga biya dinis imong nasod kay tagaan ti kagdako nga katauhan pinili nga katauhan niya si Abraham nitoo busamibia siya sa iyang nasod so ang unang timailhan nga kita mao ang katauhan na pinili sa Dios og mahimong bulahan kanang motuo ta sa isultis Ginoo lingiay mong tupad ang nawajud kay gisopak sa gisultis Ginoo kanang color sa si imong buhok wa na magsupak sa kabubutos Ginoo hasta ng color sa si imong naon, hasta ng imo karong sinultihan og binuhatan apil na nang imo rong gikatipon sa si imong kinabuhi kung saan sa manang na nahasubay na o nahasupak sa sugos si Ginoo ana ona to kay motuo ta mosunod gita sa sugo Mao ang bitaw mga igsuon nga ang mahal nga Birhen Maria gitawag siya bulahan sa tanang mga babay tungod kay wakgit gid siya gisupak nga sugo os Ginoo. Og dinhi sa atong ebanghelyo ang usas mga sugo os Ginoo nato kanig ayaw paghukom sa imong isig ka Usa ni siya ka sugo nga dili lang makaayo nato nga gisugo makaayos sad sa atong isig katao. Ayaw paghukom, pasabot ana, ayaw siya butang but. Ayaw siya him, ayaw siya og hukbi nga Bisan pag nakasala na siya, ayaw git siya hukmi ng sadaan. Kay inig hukom ang gud nato nga ang atong isigkatao, kataw. na sa aho na ang kanang murag bayas na taniya. Ang iyan ang sala mo'y atong sigihan o tanaw. Pero kung atong ihukom sa atong isig katao, Diyos nun nga paghukom, kay matod pa niya ni Kristo ang sukdanan na inyong gamiton, maura sa akong gamiton ninyo, kanang Diyos nun nga sukdanan. O kung sa may Diyos nun nga sukba, sukdanan, kana bang muhatag tag judgment out of love. Hindi ko na lain na sang lingi sa eh, tupad ingna na nahigog majud ka nako kada adlaw na aron ang ato sang hukom nimo or nako pulosan out of love panalitan kita ka si imong anak nangawat sa imong kwarta kay iyang giapil og sugal anang skater or iyang idua og computer ikaw isip ginikanan unsay imong itawag sa si imong anak kawatan o natintal. Kung na kay Gugma, may ka ang akong anak natintal sa pagpangawat. O, oh, natintal. Sa ato pa, dili siya ingon na niya, natintal. Nga imo siyang tabangan, aron di na siya matintal. Nga kung imong bana, mo'y nakapangabit kung sa may imong isulti. Kung nasuko kami kang nganong nangabit kang buanga ka. Ha, pero kon ang imo gani gugma may ka ang akong bana na tintal. Ikapito na ni niyang katintal. So grabi grabe gining iyang kahuyang. So imo den siyang tabangan. Mausad na ang ginoo, magtanaw sa nato, iya sa gamiton na sukdanan. Inikasa na nato, may ngon sa ginoo, na tintal na sa spadersyano. Ako kaya po ni siyang tabangan. Niya, Kamusad. Di mo mo palit og Kasi kay pa man tag aning atong si Tio MM para atong i eh, tabang sa mga balay. Ah, moingon sad ang ginoong, natintal ah, na siya sa kadao. Ana. Oh, di ra sa ko masuko. Nya ni hatag nakabuntog siya sa iyang kadao. Oh, nindot yapon kayo. Mo na bulahan gyud ang katauhan nga gipili sa Dios o ginaot unta maapil ta mga bulahan gilas na lang lingi sa si imong tupad ing na good karon himo ontikang bulahan ge kusga ko na be karon himo ontikang kang bulahan ah may ngod ng imong tupad sana all sige magampo na ta mga igsoon, mag magampo kita ngadto sa atong maluluyong amahan na naghatag ka nga naghatag kanato sa pasaylo og sa tanang grasya. Moingon kita, amahan, kaloy kami. Amaan, amahan, kaloy kami. kami. Sa atong tubag sa Salmo, nagingon bulahan ang katauhan, nga gipili sa Ginoo aron maiyang niya gisugda ni pagpili sa gino'o dito ni Abraham. Si Abraham, 75 years old, o niya giingnan siya sa si gino'o nga biya dinis imong nasod kay tagaan tikagdako nga katawhan, pinili nga katawhan. Niya si Abraham, nito'o, busa mi biya siya sa iyang nasod. So, ang unang ti ilhan nga kita mao ang katawhan nga pinili sa Dios og mahimong bulahan kanang motuo ta sa isultis Ginoo. Lingyay mong tupad ang nawa kay gisupak sa gisultis Ginoo. Kanang kolor sa si imong buhok wa na magsupak sa kabubutos Ginoo hasta nang kolor sa si imong naong hasta nang imo karong sinultihan og binuhatan apil na ng imorong gikatipon sa si imong kinabuhi kung saan nang tawhana nahasubay na o nahasupak sa sugos si ginoong anaw na to kaya mutuo musunod kita sa sugo Maubiyong bitaw mga igsoon na ang mahal nga Birhin Maria gitawag siya bulahan sa tanang mga babay tungod kay wa gyud siya gisupak nga sugo os Ginoo. Og dinhi sa atong ebanghelyo ang usas mga sugo os Ginoo nato kanig yung ayaw paghukom sa imong isig ka Usa ni siya kasugo nga dili lang makaayo nato nga gisugo makaayo sad sa atong isig kataw. Ayaw paghukom pasabot ana ayaw siya butang-but butang ayaw siya him ayaw siya og hukbi nga sadaan bisan pag nakasala na siya ayaw git siya og hukmi nga sadaan kay inig hukom ang gud nato nga sadaan ang atong isig katao Musode na sa tungon aho na ang kanang murag na taniya ang iya nang sala moy atong sigihan og tanaw. pero ang atong ihukom sa atong isig katao Diyos nun paghukom, Kay matod pa niya ni Kristo ang sukdanan na inyong gamiton, maura sa'y akong gamiton ninyo, kanang Diyos nun nga sukdanan. O kung sa may Diyos nun nga suk sukdanan, kanabang muhatag-tag judgment out of love. Hindi ko nabi, lain na sang sa imong eh tupad, ing na nahigog majod ka nako kada adlaw na Aron ang ato sang hukom nimo or nako pulosan out of love panalitan kita ka sa si imong anak nangawat sa imong kwarta kay iyang giapil og sugal anang scatter or iyang iduwa og computer ikaw isip ginikanan unsay imong itawag sa si imong anak kawatan o natintal kung na kay gugma ka ang akong anak natintal sa pagpangawat. Oh, natintal sa ato pa dili gyud siya ingon nga tinuyo niya natintal. Nya imo siyang tabangan aron na siya matintal. Nya kun imong bana moy nakapangabit unsa may imong isulte. Kung nasuko ka may kang nganong nangabit kang buanga ka. Ha ah, Pero kung ang imo gani gugma may ngon ka ang akong bana natintal. Ikapito na niniyang katintal. So, grabe-grabe gining iyang kahuyang. So, imo din siyang tabangan. Mausad na ang ginoo, magtanaw sa nato, iya sanang gamiton na sukdanan. Inikasa nato. to, may ginoo, natintal na sa spader Akok Ano? Ako kaya ni siyang tabangan. Nya, kamusad, di mo mo palit slat, kaya eh, sige pamantag baligyan aning atong si Tio M.M. para atong i-tabang eh, mga balay. Ah, sa dang oh, ...natintal siyas kadao. Ah, na tintal siya sa daw. Ana. Oh, di sa ko masuko. Nya katosan nihatag nakabuntog siyas iyang kadao. Oh, nindot ya kayo. Muna, bulahan giod ang katauhan nga sa Dios. Og hinaot unta maapil ta mga bulahan. Gilas na lang so lingi sa imong tupad ing na sugod karon himo onti kang bulahan ge eh. Yeah. ko na be so god karon himo onti kang bulahan ah ingon de nang imong tupay sana all sige magampo na ta Matod pas atong tubag sa salmo, awite ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kaning iatong awitan ang Dios pasabot ana daigon ang Dios. Unya ang mga gingharian sa yuta man pasabot dili nila daigon ang ilang hari kong dili ang daigon ang Dios. Karon nabang bang panahon na kasagaran natong daigon ang mga hari. Kana bang mga hawd sa atong katilingban mga celebrities, mga politicians, sama karon kanang na naglingkod karon nga midaog sa atong midterm elections masig maghari-hari na po na sila may silang silang mudol-dool nato mao na Mauna ang kalibutan Niyakong dili ita magmatngon dali kay tang mada kay matod pa sa unang pagbasa matod pang San Pablo ini kawa na ko diha mupuli giod ang yawa nya ang yawa moy motintal nato nga kita na ihaon kita na maoy magbuot wa nay Ginoo kita nay Ginoo wala nay gahom nga labaw nato mona si Hesus mihangyo siya sa amahan amahan bantay sila sa imong ngalan nga naasad sa akong ngalan hilingi mong tupad ina makabantay na nimo ang akong ngalan Nanglitan litan na ay gustong mapatay ni mo niya mo ingon dayon ka anak baya kong sa may si mong papa. Wah, musamot hinoon. On sa maning ngalan sa ginoo. Kausa si Moises at ang gisugo ni sa ginoo pag atos Israel aron luwason sila sa Egypto ni ingon dayon si Moises og pangutan-on ko nila og kinsay imongan unsa may akong isulte, ingon den Ginoo ing na sila nga ako mao ako I am who am sa ato pa ay ang magbantay di ay nato mao si ako kinsa man si ako I good I kita atong huna kanunay nga anak tas di Ginoo o kining atong pagkaanak sa Ginoo ato ning gamiton aron moy mo bantay nato moy mo pugong ba mo pugong sa pagbuhat sa itudlo sa kalibutan na sukwahi sa itudlo sa Ginoo sama nang sugal drugas korapsyon aning mga kalaway mga porn kanang libak Siging dinautay, pulos man gitudlo sa kalibutan. Apila sa tingali ng kulurang buhok, kiskisang kilay, paputiun ang naong, magpalaygit, magpa... Sa panang uban, basiktumi, magpa-transplant pa, mga gipang tudlo ni sa kalibutan. O ka na pa diyong gitudlo sa kalibutan na pagdato yun, pagdato yun. Muna kay anak matas ginoo, ing nadayon bantay ako isip anak sa Ginoo so kita na maoy magbantay nga dili ta magbuhat nga muratag anak sa kalibutan ilingi ana sa demong tupad ing anak kas Ginoo o anak kas yawa ana amo ah, na si problema Hinaot unta ang atong mga leaders sa simbahan, sa kalibutan muila ila nga dili sila maoy Ginoo kung dili sangalan sa Ginoo sangalan sa atong pagkaanak sa Ginoo bantayan nato ang kalibutan bantayan nato ang atong isigkatao